Gutom naman. Asa mo ko kaon ini, wala mo ko'y sudan. Naa mo ko'y kanon dire pero wala man ko'y sudan. Ang akong balon oh. Kanon ra. Bali 200 grams lang na kanon. Inana ra kadaghan akong kaonon. Pamahaw, paniudto, inana ra pod. Unya kay naa man ta diri sa kuan sa BGC sa The Port. Wala man tay laing mapalitan diri sudan kundi 7-Eleven ra, mopalit na lang tag sardinas. Nay Jollibee dito, nay McDo, nay KFC sa palibot pero wala, mahal man. Palit na lang tag sardinas. Katong sardinas nga fried sardines kay lami to. Ay 7-Eleven diya umadto ko. Tara, kuyog ta ninyo. Ayan guys, naa mi diri karon sa BGC kay naay meeting si boss diri. Sayo kaayo. Ana ako diri sa parking karon no. Nagparking ko. Ha. So naay 7-Eleven dito, oh. Palit ko sudan. Sardinas lang. Sa Bisaya tinapa. Nagkalo ko kay kuan, kataligsikon man, nagalain man panahon. Nagito mong langit oh. Nagito mong langit. Binisaya na lang ta sa atong vlog ini para mapansin ta. Napagani Burger King dia oh. Pero di ta mo kaon na kay ano siya. Di na healthy, di tirita sa 7-Eleven. Asa mo to akong pangita? Nato diri ba? Oh, dira. Niyo. Miga. Miga sardines eh. Tumba pa. Lami ni, lami. Palit pud tag Yakult na duha ka buok diri oh. Ah. Duha ka buok Yakult. Bayad na ta. Ah, nakapalit na ta guys. Matay sudan oh. Balik ta sa sakyanan kay mukaon na ta. Hindi ta makatabok kay ano, sasakyan. Ah, tabok na tayo guys. Oh. Nana ko diri sa parking oh. Daghan pag bakante. Sayo pamanggod, alas 8 pa ba? Ah, diri lang kumkaon sa sulod. Ako lang ablihan bintana para dili magpundo ang baho ba. Hmm? Lami. Magdaghan man oil.
Ato ra ni iyabo ang mantika. Murag na may mantika ni oh. Daghan magmantika. Pero healthy man ang mantika ni guys. Omega 3 man ni siya. Pero para sigurado, iyabo na to. Naoy kan on. Hamdo ko kutsara. Ah. Di ba? Uy, hindi iyabo. Saan ni? Di ba? Ang kutsara na ko. Kutsara tinidor. Sa so, rin huwad. Daghan ra nagsuod. Ah, sa buwan na to. Tinidoro na lang nato ni. Nasiya ay kuano? Nasiya ay sa man ni? Pipino? Hala. Tulo na. Mga carrots. Dara oh, dara oh. Ah, duha ka hiwa. Ah, duha ka buok ba? Pwede na na. Kain guys, kain. Hot and spicy pero di man halang. Bawal mag kuan diri, bawal magkalat kay kuan. Daghang ukok. Kaon. Kaon mga silingan. Sardinas lang guys, sapat na. Nay, kain na. Nanay oh. Kami kayo. Dugay pa na human ang meeting ni boss. Si mga kuan, uy, alas 9, kinahanglan na ako mugawas. Kasi oras na karon. 8:30. Alas 9 mugawas na ako kay bayad kog 50 pesos. Inigabot sa tulo ka oras bayad kag 50 pesos. Kinahanglan mugawas ka kay ang mga succeeding hours nila ay isa ka oras lang 50. Gawas ko inigabot tulo ka oras. Musud og balik, parking og balik para inigabot na pod og tulo ka oras 50 rin bayaran. Utokan na ba? Inani among kinabuhi diri guys na mga driver sa Manila. Kinahanglan na kay balon nga kanon.
Pwede ra tang palit og sardinas sa 7-Eleven. Ay walang paandar og aircon kay musod do sa filter sa aircon ang baho sa sardinas. Hindi na mawala ang baho sa sulod. Niya ako anang ablihan tanan pultahan para gawas ang ano kuan ba, baho. Pero halang-halang na gamay ah. Lami ang sabaw, guys. Isa ka sardinas 45. Duha na kakaunan ako. Niagyo. Tanaw siya. Ito sa mga istorya ng buangan eh. Istorya wala may tao diya kauban niya. Siya ra may isa. Harot na, guys. Lami kay sud ano, guys eh. Omega Pride. Diba? Sulayan ninyo ni, guys. Lami kayo. Kung wala pa mo kasulay ini, panulay mo. Gina. Solve ng problema, guys. Busog na ko. Inom na lang tag tubig. Paabot na lang tayo ni kung kanus matapos ang meeting ni boss. Patakbalo ini kung sa orasa matapos, basin niya pa nga alas 10. Dito ra ko sud sa sakyanan, cellphone, mag-edit ng video. Dili man init kay gadagum-dagum man, manang diri ra kay init diri sa sulod sa sakyanan, diri ra ta magpaandar sa sasakyan kay mahal kay krudo karong panahon na, guys, grabe. Guys, inom na tag Yakult, guys. Mainis ato ang kuan, katong tiyan ba. Probiotic. Yummy kay ni ba? Lami kayo, guys. Ayan guys, gawas ako kay tulo ka oras na. So nagbayad kog 50. So mutuyo ko ra ko tapos musod kog balik sa parkingan. Para another 3 hours naman 50 ra. Libot ra tayo ni. Para ko di ang parkingan, no. <laughs> Nigawas ko tapos malibot ra ko to, traffic light. Sod ko balik. Mao na di guys, so mo so tagbalik dire sa parking. So tagbalik ko tag ticket. Oh, di ba? Daghan pa kay bakante oh. Alas 9 pa gud karon.
Alright. Nara po tayo bagong parking ticket para sa tulo ka oras na pod. Alright.
3 hours later.
Alright guys, nigawas na ko sa parking kay nitawag na si boss. So grabe, mag-alas 12 na oh. 11:55. Kaya pa lang natapos ang iyang meeting.
One eternity later.
Alright guys, na nami sa opisina karon. Tuwa na si boss sa iyang opisina. So na mag ko sa parking karon. Ayan. So dire na lang kutob niya akong video guys kay maniudto na ko kay gutom na kaayo ko. Kuto na nako to ako ang nabili na sardinas. Alright, bye-bye.